Kaugnay pa rin sa balitang yan, First Smart Rescue Operation Challenge, tampok sa MOCCOV Olympics ng iSCENE 2025. Ang detalye ng balita, ihahatid ni Idol Victor Pascual.
Isinagawa ang MOCCOV Olympics sa unang araw ng 2025 International Smart City Exposition and Networking Engagement o iSCENE, tampok ang kauna-unahang Smart Rescue Operations Challenge. Ayon sa pamunuan ng DOST Region 2, ang MOCCOV Olympics ay bahagi ng mas malawak na programa ng DOST para sa disaster risk reduction. Ipinamalas sa paligsahan ang iba't ibang makabagong teknolohiyang gamit ng MOCCOV tulad ng solar turbine-powered charging system, weather monitoring station, Starlink internet connectivity, surveillance equipment, two-way radio communication, quadcopter drone, search and rescue tools at mga kagamitang medikal. Inaasahang magbibigay ang MOCCOV Olympics ng ideya sa iba't ibang ahensyang nagnanais mapabuti ang kanilang disaster preparedness at response efforts gamit ang teknolohiya bilang pangunahing kasangkapan. Para sa IFM News, ako si Idol Victor Pascual. Idol!
IFM News.